Good morning, good morning guys. Eto, pupuntahan natin yung si Yachi sa kwarto kasi napansin ko isa na lang yung kuting. So, tingnan natin kung confirm nga na wala na yung isa. So, ito guys. So, ayan ang kwarto nila. Dito sila nag-stay kasi hindi pa sila pwede lumabas guys. Yun oh. <laughs> May isang pusa yun. <laughs> Yachi! Kumusta? Kumusta ka na? Hop! Hop! Dito, dito, dito tayo. Saan ka na? Dito, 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 dito. Wala ka ng pagkain. Ay, wala ng pagkain. Kawawa naman. Teka guys. So guys, andito na nga ako sa kwarto at katabi ko si Yachi. <laughs> Ay Yachi, dito ka nga. Ano bang problema mo? Anong problema ni Yachi? Ha? Anong problema ni Yachi? Anong problema mo? Gutom na ikaw? Gutom na ba ikaw? Ba't ang bango-bango ko pa rin? Oh, asan na yung isang anak mo? Hindi ko na makita. So guys, hindi ko makita yung dilaw. So, ang nandito ay ito. Ito guys yung natira. <laughs> Si Gray. Ay Gray. Kumusta? Asan yung kapatid mo? Ala. O sige, napapakainin ko kayo. Asan ba pagkain nyo? Ito? Ito ba pagkain mo? Tingnan natin guys to kung ito nga. Uy, di ko mabuksan ah. Teka guys. Hindi pala pagkain guys to. Ito pala yung kanyang cat litter, para sa cat litter. So, asa yung pagkain mo? Ito na lang guys natira oh. Ayan, yan na lang natira si Gray. Ang laki na. Yachi! Yachi! Dito ka. Asa ba pagkain nyo? Saan? Wala na eh. Hindi ko makita eh. Guys, sandali lang po hanapin ko.
A few moments later.
Dito naman pala sa tabi eh, oh. So guys, saglit lang at bibigyan natin ng pagkain. So, yun guys. At ito nga. Oy, dito kayo. Yachi, ito na pagkain mo, oh.
So ito guys yung pagkain nila. Ay, nagugutom na si Yachi. Saan mo lalagay dito? Yan pala ang pagkain nila guys. Ayan oh. <laughs> Gutom na gutom si Yachi ko.
<laughs> No,
Yachi, saan ang anak mo? Taba-taba mo naman oh. Ikaw, ano kakainin mo? Butchokoy. Kasi butchokoy eh. Kaya guys, hanapin ko yung pagkain ni Gray. Wala eh.
Oh no!
Ano yan? Wala akong pagkain. <laughs> Ah, wala akong pagkain. Oh, nasa ref ata yung pagkain mo eh. Ah. Oh no! Ito na lang muna. <laughs> Ah. Dali. <laughs> Ayan, pagkain mo. Eh, dali. Yan. Ay, naku, ayaw kumain ng cat food. So, <laughs> oy! Look guys. So, yun nga guys, at yun, nakalimutan natin pakainin ng anak ko, yung dalawa. Si Kenmai ay mukhang wala na, mukhang na-release na doon sa may-ari. So, isa na lang guys yung natira. Si Gray na lang. Oy, wag mong kunin yung tsinelas ko. O, halika dito. At kaya pala iyak ng iyak si Yachi kasi hinahanap niya guys yung kanyang anak na isa. Tinatanong ako kung nasa. <laughs> Hindi ko naman alam na wala na dito. So siguro natuwa na yung may-ari, nakapanood niya yung video ko, kaya kinuha na niya siguro. Kasi nakakatuwa naman yung dalawa talaga guys. Yan. So guys, at yun nga, wala na si Kenmai, yung golden, kaya si Gray na lang guys ang natira. Ito, <laughs> cute-cute naman. Lalaki kasi ito guys, yung kinuha na eh babae. So siguro excited na yung kanyang anak na maalagaan nila hanggang maliit pa. So ang natira sa amin ay si Gray. Paalam na. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Bye-bye na po. Nakatingin sa akin. Oh. Bye-bye na po. Oh.
Ang galing!
Nakakagigil ka. So, yun guys. At ito na yung panibago nating update regarding doon sa dalawa. Eh, kala ko andito pa. Yung pala eh, wala na. So, kaya Ayun, at talagang ganon. Nagustuhan kasi nung kaibigan nata nung anak ko, kaya inawitan siya. So,
Sana all.
ayun. At ayan si Yachi, oh, kumakain pa rin. So, gutom na gutom guys ang aking si Yachi. So, ayun, napapansin nyo, wala si Kenma dito. Nasa labas. <laughs> Kinulong ko ulit guys kasi nagsha-shower-shower na naman doon sa aking kwarto. So, kasi in-heat na naman siya ngayon. Kaya, kinulong ko muna kasi hindi ko naman pwedeng isama dito kasi ang mangyayari dyan, eh, si Yachi naman ang piperwisyohin ni Kenma.
Oh, no!
Eh, nagpapakain pa siya sa kanyang anak. So, siguro, another month pa para pwede na uli siyang magkaroon ng panibagong breed. So, ayun, tahimik yung dalawa, sinisilip ko sa ilalim. So, guys, hanggang dito na lang po at siguro sa susunod kong vlog, yung mga aso ko naman ang pupuntahan natin sa kulungan. So, hanggang sa muli guys, magandang umaga at happy Thursday sa inyong lahat. Paalam!